Talaga namang napakaraming iba't ibang uri ng mga nilalang na naninirahan sa karagatan. Narito ang ilan sa kanila. Isa, isda. Ang mga isda ay marahil ang pinakakilalang nilalang sa karagatan. Mayroong iba't ibang uri ng isda, mula sa maliliit na isda tulad ng clownfish hanggang sa malalaking isda tulad ng pating. Dalawa, korales. Ang mga korales ay mga hayop na tumutubo sa ilalim ng tubig. Sila ay bumubuo ng mga magagandang bahay para sa iba pang mga nilalang sa karagatan. Ang mga korales ay may iba't ibang kulay at hugis. Tatlo, turtles. Ang mga turtles o pawikan ay mga reptilya na naninirahan sa karagatan. Sila ay malalaki at may malalaking pabalat na nagbibigay proteksyon sa kanila. Ang mga pawikan ay kilalang migratory species at naglalayag sa malalayong lugar para magpalabas ng kanilang mga itlog. 4. Cephalopods. Kasama sa mga cephalopods ang mga octopus, squid, at cuttlefish. Sila ay mga may mataas na katalinuhan at may mga kamalayan sa kanilang kapaligiran. Ang kanilang mga tentacles at mga kulay na nagbabago ay mga katangiang kahanga-hanga. 5. Mga mamalya. Hindi lang sa lupa naninirahan ang mga mamalya, may mga ilang uri rin na naninirahan sa karagatan tulad ng mga dolphins, whales, at seals. Sila ay mga malalaki at mahuhusay na mga ngaso sa tubig. 6. Mga crustaceans. Kasama sa mga crustaceans ang mga crab, shrimp, at lobster. Sila ay may matigas na balat at mga pincers na ginagamit nila sa paghuli ng pagkain. 7. Mga jellyfish. Ang mga jellyfish ay mga malambot at maliliit na nilalang na may mga tentacles na may lamang sting. Sila ay may iba't ibang kulay at hugis. 8. Mga sea star. Ang mga sea star o starfish ay mga nilalang na may mga braso na nagtataglay ng mga suction cups. Sila ay may kakaibang kakayahan na mabuhay kahit na wala ang isang bahagi ng kanilang katawan. Ito ay ilan lamang sa napakaraming uri ng mga nilalang na matatagpuan sa karagatan. Bawat isa sa kanila ay may kani-kanilang kahalagahan at papel sa ekosistema ng karagatan. Guys, if you enjoyed this story and video, please kindly subscribe to my channel for more ocean-related stories. Thank you for watching.